Isang groom sa C D O, ginayuma di umano ng bride. Wedding suppliers na scam at hindi binayaran. Nauwi sa bangungot ang dapat sana'y masayang araw ng kasalan sa C D O noong March ten. Ang kwento, nahimasmasan di umano ang ginayumang groom nang sabuyan ito ng asin. At ang masaklap, hindi lamang ang groom ang naloko nito. Pati mga wedding suppliers ay na-scam at hindi binayaran. Ang bride ay isang civil engineer di umano. Ang pakilala nito. Ang sabi pa ng bride ay twenty-seven years old ito, ngunit base sa nakuhang I D, napag-alamang twenty-four years old pa lamang. Sinabi din nito na anak siya ni Vicente Lao at tito niya si Senador Bong Go. Bale, sinasabi ng babae na mayaman at maimpluwensya ang pamilya nito. Ang groom naman na pinaniniwalaang ginayuma ay thirty-four years old. Base sa mga nakasaksi at galing sa mga event suppliers mismo, mukhang lutang ang groom at tila hindi alam ang nangyayari sa paligid nito. Nagkakagulo at balisan ang mga wedding supplier nang mag seven P M na noong March ten kasi wala pang nangyayaring wedding ceremony, wala pang mga guests at wala pa ang magkakasal. Kapansin-pansin din ang pagiging wala sa sarili ng groom kaya may nagsaboy ng asin dito at ito'y nahimasmasan.
Pagsablig saya sa likod. Mura siya, <sighs> naluya siya. Naa mi, saksi mi, bisan pagpangutan-on na niya tanan coordinator ni Sir Ambing, A N A Creation. Naa mi. Kita gid mi. Pagsablig siya, bang, naluya siya bay. Murag naluya siya. Pag, pag human ni istorya. Mura siya, "Sir, okay ra ka, sir? Kanang daw sir, unsay nahitabo?"
Nag-book di umano ang bride noong March eight lamang. Napaniwala nito ang all-in event supplier o wedding coordinator kaya ginamit nito ang kanyang koneksyon para maidaos ang kasal. Ang pakilala kasi ng babae ay mula ito sa maimpluwensyang pamilya sa Davao City. Intelihente at magaling di umano itong magsalita. At nangakong babayaran ang two hundred seventy thousand pesos na gasto sa kasal ng umaga ng March ten. Pero wala itong inabot na pera. Hindi natuloy ang kasalan sa araw ding iyon at hindi nabayaran ang lahat ng wedding suppliers. Sa kasalukuyan ay nakadetain ang babae. Ang tanong, magkakilala ba si groom at si bride? Totoo nga bang ginayuma ito? At higit sa lahat, mababayaran pa kaya ang mga wedding suppliers?